Hey guys, eto na sila guys, yung mga kumukuha ng parcel.
Ito yung ano eh, si Ellis eh. Itong Ellis. Yung, ay sa, sa pagkita, yung dapo doon ng upahan, yung nagpapagawa ng malaking bahay. Siya nga yun. Ito yun, pre.
Yung nagbibigay, yung ano yan, pinadala ko doon sa'yo yung ano,
Ah, nagbibigay ng malaking jeep.
Oo, oh, yung bibigyan ng malaking jeep.
para magbenta tayo.
Oo, ito yun.
Yung ano, yung construction site. Binigyan ako nun, fifty pesos lang.
Una, bad trip ako doon, pre, kasi laging aso lang ang si aso lang ang nadideliveran mo. Oo. Bad trip ako sa, ang aso niya pa man din may ano, yung ang lakas tumi, tumahol, tapos yung may umuungol pa.
Oo.
Oo!
Oo, gaganan. Ganyan din ako nung una eh.
Bad trip ako dyan, pre, pero nung nadideliveran ko na siya, kunyari, hindi ko siya madeliveran ngayon. Hindi ko na-deliveran yun ngayon. Bukas, babalikan ko. Pag na-deliveran ko siya, automatic, binibigyan.
Tulungan mo ka, Jay. Balki, Jay. Tulungan mo ka, Balki.
Ayun, tulong kayo, tulong.
Lahat ng phase two.
Yan guys. Paubos na guys yung mga parcel, ang bilis maubos.
Estrella.
Bilis lang ubusin guys, ayan o.
two plus? Wala naman dito ah.
Estrella.
Saan yan ito?
Yan, si Richard, si Richard, si M M, si Maynard, si A J.
Pili mo phase two. Yo, what's up, yo?
Hello, pre.
Ang unang kumuha si Atong. Ang dami na kinuha ni Atong, isa lang. Sa dami ng parcel, isa lang ang kinuha niya.
Yung tinda, yung guard house. Sabi niya, may bayad yan ha. Hindi, bukas na ito diniliver yan, bayad na ito eh. Sabi niya, <laughs> nagdala ng isip pa, sige na nga, deliver mo na. Ano yung face
Dito? Ah, sa phase two?
Ano yung kay Jerry?
Pre, Estrella, hanap mo.
<laughs> Ayan, bali apat na sila guys.
Pre, Estrella.
Ayan o.
Meron ka kay Rodoloya, pre? Kay na kay Kenneth daw eh. Yun, akin na. Tropa ko yun eh.
Magkano to, pre? Villarosa mo.
Pag may parcel siya,
Kunin mo na.
<laughs> Tuwa sila guys.
asan na?
Face to eh.
<laughs>
Asan na yung kay Rodoloya, Oloya, pre?
Ayan po, yung isa. Oo.
Hindi, ano, dala ba?
Ayan, nagkakagulo na sila guys. Kaya naman sila parcel.
Ano ba una yan?
Tindano.
Tawag ko na
Kaya start ko.
Ako mahaba yun.
Oo. Pre.
Ako rin yung sama natin. May kabila.
Oo, sabi.
Ang bilis lang naubos guys.
Oo.
Kanina, ang tambak ang namin dami. Ngayon eh, konti na lang.
Hindi, pwede na ito. Bayad lang doon.
Ano kaya yun?
Sila Enzo ang una pa.
Si Daniel, si Kulot.
Mahaba yun, pre. Ito. Ayan, Rodoloya. Meron pa siyang maliit eh.
Hindi ako mahogany ako.
Meron pa yan, yan. Sige, puntahan ko dyan.
Yan guys.
Puntahan niya dito.
Paubos na guys. Bilis lang.
Siya lang ata eh. Siya lang yung lalapit sa akin.
Wala na tayong obligasyon pag naubos to.
May parcel yata siya na maliit eh. Laki na ngayon, nadala na siguro ni Kenneth eh.
Kaya na ka ba dyan?
Tingnan nyo, baka may mapasok sa ilalim. May maiwan kayo.
Sana. Ano na.
one fifty dala ko eh.
Si Bibil, Apito.
Pre, pupunta dito si Rod.
Ano api ba? Ano api?
Sige lalo.
Ano tindahan? Yung kaliwa yan.
Yung mga ganun, buwan na di ba?
Iwanan mo na yan.
Ano kaya?
Bo? Iwanan mo na yan.
Delikado ako dyan, pre.
Bakit?
Baka mamaya pa yan sila kulot. Meron ba dyan sila kulot?
Tangina, alas sais, walang tao yan.
Ayan guys, so punta raw dito sila Daniel.
Ng gabi?
Si Enzo, si Daniel. Yan.
Pa! Pupunta dito si Rod. I-ano mo yan, ha?
Si Rod. Ano pangalan na ito? Rod. Bayad na ba ito? Ha?
Ayan na yan.
O, sige. Yan, oh, may tinatirang isa. Uh, yung customer dito pupunta sa bahay.
Thank you! Chat mo ng papa mo, wala na tayong customer.
Parang hindi ko nakita si G R. G R.
Abot mo nga aking cellphone ko doon.
Hindi nakapag-remit.
Ay!
Ah, pero hindi siya pumasok.
Cellphone ko.
O yan, may rider na hindi pumasok guys. So, so guys, hanggang dito na lang guys. Dito.